Good afternoon mga idol, mga follower. Happy Sunday. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, ito yung matarik. Nasa Binangonan mga idol. Happy Sunday sa inyo. Ayan, si Boss Marvin, tsaka si Boss JP. Boss Jorens! Ayan. Ah, si Boss Bitoy. Na kung mapapansin nyo mga idol, itong lalaki, kung mapapansin nyo, binabalian pa namin, ginagatlaan namin para lapat na lapat. Ayan.
Ano mga idol? Galatay kami.
Mawawala niya, mawawala. Eh.
Idol, okay na, ready ka na.
Grabe tarik mga idol.
Ready ka na.
Ah, pusto na ako rito.
Ito na, sige, diskarte namin.
Diyan ako babalik. Diyan ako babalik.
Ah.
Sige, pwesto ko na, kami nang bahala maglagay.
Boss, diyan ka, doon ka boss.
Sige, dito ko.
Wala na pala ako testro.
Sige, pwesto na.
Wala. Yes. Yan. Oh my God! Wow!
Sige, pase.
Ah, grabe tarik.
Kailangan.
Ito, may sa pusa naman yung pamo, dol.
Dol, angat dol.
Ano? Taas?
Angat.
Taas, pare.
Angat.
Okay na ako.
Ayos na ba yan dyan?
Okay na.
Angat dol. Bumababa dol.
Baba. Yan, yan.
Angat.
Yan lang, dito ako sa gilid para Dito ka kaya yan.
Dol, ganun mo muna dol. Oh.
Sige.
Ano ako dyan?
Yan. Yan.
Kakampihan natin yun para lumapat.
Dol, ganun talaga ang talisman.
Sige.
Ah! Okay.
Yan, yan.
Baba mo dol.
Baba.
Angat mo nga.
Okay, okay. Ah.
Ay, hindi sila dol.
Toy, testing, toy.
Wala, wala yung nagaya natin ah.
Alright. Ayun, ayun. Timba.
Ano ba yan mo?
Diyan kay Toy Beats. Toy Beats.
Grabe. Ang tarik.
What's up, man?
Ganda. Na, gumagapang na si Spider. Tol, baba mo na konti, konti lang, konti lang.
Ba. Spider-Man.
Spider-Man.
Grabe tarik, ano? Tol, yung ano, yung bakal na, ay ano natin. Ay na. Bakit na si ano, idol.
Ba, kamilag.
Wala ko lang dito. Lubid mo, tol. Good afternoon, mga idol, mga follower. Shout out sa inyo lahat. Happy Sunday. Tatantay lang tayo span, mga idol.
Huwag na yan.
Huwag nyo gayahin to mga idol, yung nakapaa. Pag hindi nyo kaya, maglubid kayo.
Barena ko na itong baba doon.
Ah, barina mo na idol. Ah, grabe talaga tarik ito mga idol. Ayun lang, yung paa ko mga idol talaga kumakapit. Shout out sa lahat. Ano yung matarik mga idol? Ano, idol, barina to. Idol. Nire-rivet po namin mga idol yung dugtungan para walang angat.
Tumatawag doon.
Ha?
Tumatawag. Tumatawag.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, grabe yung tarik mga idol. Ayan. Grabe yung tarik niyan. Hindi biro-biro. Yan, katulad pa niya yung hagdanan. Yung bubong na hagdanan, tarik niyan. Kung mapapansin nyo mga idol, may mga gutter na. Yan. Plito na yan, yan. Yan. Naka-start na kami dito sa kabila mga idol. Yan, meron na yung bubong. Yan. Meron na yung mga bubong mga idol. Yan. Grabe, grabe yung tarik talagang bahay na to. Yan. Okay. Yan yung ginawa namin nung ano, nakaraan pa to na ginawa namin mga idol yung gutter. Mga 2 days na ngayon. 3 days. Pan 3 days ngayong linggo na to. Yung gutter na to kasi nakakatapos lang nila magkabit ng precast ngayon. Sinukatan din namin ng mga gutter, mga inside gutter, kaya tapos na. Ngayon, latag lang kami ng latag. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mansulok ng mundo, maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Happy Sunday. Thank you. God bless.